Chicken caldereta naman nga po ang niluto namin ngayon dito sa bukid at samahan nyo na rin kami sa aming naging kaganapan nung nag-outreach kami sa mga katutubong mangyan at umattend ng kasalang bayan. Kaya naman tara at samahan nyo po kaming muli sa aming panibagong araw. Sobrang excited nga namin ngayon dahil meron kaming lakad papunta ng Mansalay at nakakatuwa pa dahil magkakasama nga kami ngayon lahat buong pamilya. Nakumbidahan nga kami ngayon ng isa sa kapatid ng mayor ng Mansalay na umattend nga raw ng kasalang bayan at ng outreach nila para sa mga katutubong mangyan. Umuo din talaga kagad ako sa paanyaya sa akin at kako ay meron namang sasakyan at hindi naman kami mahihirapan. Tapos ayun, bigla nga ning nagsamahan yung mga kapatid ko pati na rin nga yung nanay at tatay ko. Ay kako siya sige at minsan din laanon makalabas-labas ng hawan. Kaya eto, maagang-maaga pa nga lamang nagluto na rin kagad kami ng aming abauning ulam dahil medyo malayo-layo din nga ni ang biyahe noon mula dito sa amin papunta ng Mansalay. Bale, eto nga't unang sinangkutsa ko ang tomato sauce sa sibuyas at bawang at pagkatapos ay inilagay ko na rin nga pala etong marinated na karneng manok. Hinalo-halo ko nga lamang muna yung karne at pagkatapos ay naglagay na rin nga ako diyan ng tubig at mga kaunting pampalasang sangkap. Puro tansyameter nga lamang ang paglalagay ko diyan ng toyo, asin, paminta at saka nitong chicken cubes. Medyo marami-rami na rin nga itong niluto ko ngayon para meron din kaming pang-ulam para sa pananghalian, tapos meron pa nga kaming apang baon. Simple at madali ang luto din lamang talaga itong niluto ko ngayon para kako maaga-aga rin nga kami makapag-intindi. Naglagay na rin nga po pala ako diyan ng maliliit na gayat na pickles, etong liver spread at syempre hindi pwedeng mawala ang ating pampalinamnam at pampasarap nitong peanut butter. Sobrang bilis lang din talaga nito maluto at ayan nga nung malambot-lambot na ang karne, nilagay ko na rin nga pala etong mga piniritong carrots saka patatas. Dinagdag ko na rin nga palang ilagay diyan etong mga bell pepper para sa dagdag aroma at kakaibang lasa at pagkatapos isinunod ko na rin nga pong ilagay etong mga green peas. At ayan, syempre pinaghalo-halo ko nga muna hanggang sa kumulo. Ito talagang isa sa mga simpleng lutuin at napakadali din lamang maluto at talaga namang sus pa lamang na rin ay ulam na ulam na. At ayan, at eto na nga po at luto na rin nga etong chicken caldereta at meron nga batang nakaabang agad at gusto na nga rin kaagad kumain. Kaya naman, ayan kako at kami sabay-sabay na nga rin kumain. Syempre, bago nga ang lahat ay huwag natin kakalimutang magpasalamat bago kumain. Kain po tayo din mga mare. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Dito nga madalas kami kumakain sa may labas ng aming bahay kubo kapag ganito katanghali ang tapat dahil napakaaliwalas tapos nalakas din nga ni ang hangin. At mas lalo rin talagang sumasarap ang pagkain kapag ganitong sabay-sabay kumain. Kinahapunan, bandang alas kwatro na ng hapon nang makaalis kami sa aming bahay at bumiyahe na rin nga kami papunta ng Mansalay. May kalayuan din nga ito buhat sa amin at mahigit tatlong oras rin nga bago kami nakarating dito sa may La Sorcita. Pasado alas siyete na rin nga ito ng gabi at pagkarating ng pagkarating namin, eto nga at sinalubong na rin nga kami ng may-ari nitong resort. Padalawang beses na rin nga itong nakumbidahan nila ako at yung nakaraan nga ay almost two years na rin nga yung nakakalipas. Nagulat nga ako dito at hindi ko talaga inaasahan na pagkarating nga namin ay meron pa nga silang pagkain na inihanda para sa amin. Kaya kahit medyo busog-busog pa nga kami diyan, kako ay kumain na kami dahil nakakahiya naman kung hindi kami kakain ng kanilang inihanda.
Sakto rin nga at medyo malamig ang panahon ay tamang-tama ka akong humigop ng mainit na sabaw. Kahit nga medyo busog pa rin kami diyan ay naubos nga namin dahil napakasarap nga nung sabaw. Bukas pa naman yung pinakang event na attenda namin pero inagahan din talaga namin ng biyahe ngayon para hindi nga ni kami maatrasado bukas. Eto nga't pagkayari din namin kumain ay dumiretso na rin nga pala kami dito sa room na pagstayan namin. At eto nga po yung dalawang kulikot kong bata ay talaga namang tuwang-tuwa at may patalon-talon nga po dito sa malambot na kama. Pati nga ang luluhin ay pinagkukulitin kaya naman kahit gabing-gabi na ay talaga namang one hundred percent pa rin yung energy. Ay kako pa nga ni sa kanila ay agahan natin ang tulog ngayon para bukas nga na maaga tayong magising dahil kako marami tayong gagawin at mga lakad bukas.
Mommy, Mommy.
Good night!
Night. See tomorrow.
At ayun nga kinabukasan, maagang-maaga nga akong gumising dahil ito nga yung araw na marami kaming lakad ngayon at una nga ni namin pupuntahan ay yung kasalang bayan tapos sa hapon ay yung outreach sa mga kamangyanan. Siyempre bago maligo, ito nga yung aking daily routine na maghilamos ng sabon ng Beauty White Soap ng U-Glow Babe. Palagi ang ginagawa ko na rin nga ito para kahit papano inaalaga natin yung skin natin. Sobrang nagustuhan ko talaga itong sabon na ito dahil hindi siya mahapdi sa balat tapos kahit papano nakakapagpalighten siya ng skin. Eto at pagkatapos ko naman magligo ay naglalagay rin nga ako ng U-Glow Babe sunscreen. Ako yung tipo ng taong hindi talaga pala ayos at ngayon ngayon lang din talaga ako natututo na maglagay-lagay ng mga ganito. Pero simula talaga nung natukuyan ko gumamit ng mga ganito ay kako ay meron pa palang ipupusyaw at sobrang nagandahan din talaga ako sa resulta. Ay kako ay meron din palang pagbabago kahit papaano. Kung noon pulbo at lipstick nga lamang ako pero ngayon sunscreen at lipstick na. Yung lipstick ko pa nga na eh, talaga namang ditundos at lagi na nga lamang nadukit ng mga batuta ko ay kahit saan man din itago ay talaga namang natuto ko ay kaya ayan. At ayun nga at pagkatapos namin gumaya kay dumiretso na rin nga pala kami dito sa may munisipyo sa Kasalang Bayan. Sakto din nga lamang yung dating namin dito at mag-uumpisa na raw. Bale, ito nga palang kasalan na ito ay merong lahukan, kasalang Tagalog at meron din kasalan ng mga katutubong mangyan. Nakakatuwa nga kahit simplihan ay talaga namang makikita mo sa bawat isang magsing-irog ang kanilang tunay at purong pagmamahalan. Nakakakilig pa nga silang tingnan at kakoy parang ako'y nahili ng bahagya. Ay kakoy ano na yun. At kinahaponan naman eto at dumiretso naman nga pala kami dito sa may Panaytayan Elementary School para maghatid ng mga kaunting school supplies para sa mga katutubong mangyan na nag-aaral dito. Dito nga raw halos lahat ng mga mag-aaral ay mga katutubong mangyan at dito rin talaga sa bayan ng Mansalay, dito talaga yung pinakamaraming bilang ng mga naninirahan ng mga katutubo. Kaya nakakatuwa rin lamang talaga na kahit napakalayong lugar nito ay merong mga tao na bukas ang puso, abutan sila ng tulong. Nakakatuwa din nga lamang talaga ngayon at kahit papaano ngay meron ng mga eskwelahan na pinapatayo dito sa kabundukan at nakakapag-aral nga mga katutubong mangyan. Sobrang laking tulong talaga nito para sa kanila at kahit papaano ngay namumulat yung kaisipan ng mga katutubong mangyan na mag-aral. Hindi katulad nung dati, nung una na talaga namang sa kabundukan lang umiiral yung buong buhay nila. Marami na rin nga po sa mga katutubong mangyan namin na nakapagtapos ng pag-aaral, meron ng magaganda at maayos na trabaho kumpara dati na talaga namang sa pagtataniman, pagkakaingin at kabundukan lamang yung alam nila. Kaya saludo rin talaga ako sa mga taong bukas ang puso at pagmamahal nila para sa mga katutubong mangyan namin dito sa Mansalay. Hindi lang talaga sila yung tipo ng taong bigay ng bigay, kundi talagang tinuturuan nila yung mga katutubong mangyan na matuto, gumalaw at kumilos para magkaroon ng kabuhayan.
At isa na nga po dito ang produkto nila na tinatawag na kapeng mangyan, na ang mga katutubong mangyan nga po ang nagtatanim tapos pinoproseso lamang nila para maging kape. Sobrang naantig talaga yung puso ko nung marinig ko yung kwento tungkol dito sa kapeng ito. At alam nyo, ma-share ko nga lamang sa inyo, sabi nga nila yung pinakang puno nga raw ng kape na yon dati-rati hindi daw talaga pinapansin ng mga katutubong mangyan at hindi nga nila alam na pwede palang gawing isang kape yun. Kung dati-rati nga raw yung pinakang puno ng kape, ginagawa lamang nilang panggatong at pambakod, pero ngayon ay nagpapatuloy sila sa pagtatanim. Kaya kudos din talaga sa mga taong nasa likod nito para maproseso yung ganitong klaseng kape. At ayan, eto nga dito sa Mela Cercitas ay pinatikim nga nila sa akin etong tinatawag nilang kapeng mangyan. Habang ginagawa nga itong kape namin, yung aroma talaga ng kape, kapeng kape at napakabango. Panigurado akong magugustuhan ito ng mga taong coffee lover dyan. Kaya sa mahihilig magkape o sa mga coffee shop owner diyan, baka mabigyang pansin nyo itong kapeng mangyan. Baka sakaling dito na rin kayo bumili. Malaking tulong at malaking bagay para sa mga katutubo po naming mangyan. Sabi nga rin ito mga kasamahan ko, ay ang sarap nga raw ng kape, tapos sobrang bango pa. Tapos isa pa sa kagandahan nito ay organic talaga itong kapeng mangyan. At bukod pa nga po sa kape, meron din nga sila ditong naproseso. At eto nga yung kanilang tsokolate. Mula din nga ito sa mga tanim nilang kakao. At ayan, kung makikita nyo, meron pa nga iba't ibang klase ng disenyo. At nung matikman ko talaga itong mga tsokolate nila ay talaga namang napakasarap. Hindi lang masisipag, madidiskarte rin talaga yung mga katutubo naming mangyan dito. At eto nga, nakilala ko nga pala dito si Ate Delia Anday. Isa nga pala siya sa mga katutubong mangyan na gumagawa at naghahabi ng mga ganitong klaseng bag. Isa rin nga raw sa pinagkukunang kabuhayan nila yung paghahabi at kahit papano nga ay malaking bagay at naitulong nila para sa kanilang pamilya na maitawid ngayong kanilang pang-araw-araw na buhay. Marami rin silang iba't ibang klase ng disenyo at napakaganda at matitibay din talaga ng kanilang gawa. Pwedeng pwede nga po kayong bumili, magpagawa or magpa-customize. Napakalaking tulong at bagay nga po ito para sa kanila. Bukod sa mga bags, marami rin nga po silang ginagawa. At isa nga sa nakaka-proud dito na nagawa nila yung isa sa mga scarves na ginagamit ng mga taga Cebu Pacific. Kaya kung gusto niyo bumili or kahit papaano ay makatulong para sa kanila, i-message nyo nga lamang po kami. And yun lamang muna nga ni po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.